Newslight.
Samantala, wala po humpay ang pagsipa ng tinatamaan ng mga sakit na persons deprived of liberty ay tinatawag na P D L sa mga kulungan sa buong bansa sa gitna po yan ng nararanasang sobrang init ng panahon. Ayon kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Jail Chief Inspector J. Rex Bustinera, sumampa na sa dalawang libong mga persons deprived of liberty ang nabigyan ng atensyon medikal dahil sa alteprasyon, anim na raan ang uh, dahil sa pigsa, dalawang daan naman sa galis at isang libo naman dahil sa pananakit ng ngipin. Dagdag pa ng opisyal na tumaas din ang naitatalang kaso ng gastroenteritis o yung stomach flu kung kaya't inabisuhan nito ang mga bisita na magdala ng, ng uh, mga lutong pagkain dahil mabilis mapanis ang mga ito dahil sa tindi ng init ng panahon. Binigyan din pa ng opisyal na walang naitalang nasabing P D L o nasawing, uh, walang naitalang nasawing P D L dahil sa mga nabanggit na sakit. Sa ngayon po, nakikipag-ugnayan na ang B J M P sa Dermatological Association of the Philippines at iba pang health authorities para magsagawa ng medical at dental mission sa lahat ng mga kulungan sa buong bansa habang natapos na ang early procurement ng mga gamot sa naturang sakit.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.